<laughs> Yan si Bogart dyan mga master.
Arya. Go! Istra, istra agad, tali. Tali.
Andre, Andre. Ah. Tapos abangan mo na lang yung tali. Abangan na lang.
Yan yung pampalit mga master oh.
Tali mo pa rito sa floater. Alin? Yan. Ayan mga master, si Bogart. May mas dyan kung gusto mo. Yan yung kapatid ni Every Kangaroo. Kangaroo. No lockdown. <laughs> Ang galing. <laughs> Ang galing kumanta. Yeah. Ayan na mga master yung lubid nyo. Pinapaangat-angat na lang namin at bubunutin na namin. Eh, bunot. Ayan mga master, ganito ka.
Mamaya, pre.
Hirap.
Ito muna ang bunutan natin, oh.
Hindi na yan. Hindi tayo magkaputol.
Kala ko yung abunutan pa.
Hindi na, hindi na. May pantugtong doon. Ito yung ano na to. Ito na yung pinakamalalim na patubli. Diyan na tayo kaputol, oh. Sige, bunot.
Kala ko pick upin ay.
Hindi na. Ay ha. Ay, may muna ay. Na pre.
Alin?
Ito na.
Oh, yan.
Oy, tali na na. Kailangan ako naman dyan. Tapos atakisan natin.
Ito na, ito. Ano po ito?
Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. Dito sa ibabaw. Pagtingin mo.
Ha, pwede na.
Yan mga master, may nagpadawi. Ah, big ano, big blue shark. <laughs>
Sana yung kanina na yon.
Yung ano, laki patay kanina. Yung pre yung pinunta mo doon. Ay, share pala.
Kalat na nga ta!
Kalat bukas!
Uy.
Walang tape. Kahit yung ano, Betamax. Oh, putang ina. Anong tigas niyan?
Sumabit pa sa palapala ay.
Mahaba yan ay. Ah, apo! Ay, ang isa! Sige, bayain mo na, nandyan. Yung pisute nga, mabali. Yan mga master, nadali na. Kakarga lang namin yung floater mga master na isa. <laughs> Anong laking susay niyan? Yan mga master. Naikarga din mga master. Buti kumalma mga master. Nakapag-service kami ng maayos.